Nung nabubuhay pang lola ko, kapag nagpupunta ako dito sa Nueva Ecija, dito sa Tumba-Tumba na to, palagi kong inaabutan ng lola ko. Kapag dumadating ako, kahit anong oras, dito ko siya inaabutan. Huwag kayong mag-alala, yung pag-uga ng tumba-tumba, inuga ko lang yun para may magandang effect sa video.
Mo akong kagatin.
<laughs> Dito kami umiinom ng kape pagka umaga, tapos nagkukwentuhan kami kapag ka nandito ako habang pinagluluto ko siya, nandito siya umiinom ng kape, tapos nagkukwentuhan kami.
Marami ng pusa kumagat sa akin.
Tapos bigla na lang nung umupo ako dito, merong pusa na biglang lumapit sa akin, umakyat sa kandungan ko. Tapos naglalambing siya, nakahiga sa akin, nagpapayakap. May nabasa kasi kong article sa Higher Dimension na page. Tapos yung article niya tungkol sa pusa, ang sabi niya, no, kapag ka daw nakatayo ka tapos may pusa na umiikot sa paa mo, biglang-bigla or umaakyat sa'yo, huwag mo daw itataboy yun kasi may nasisense siyang hindi magandang energy sa katawan mo. Kinukuha niya daw yon tapos inilalayo sa'yo. Hindi ko alam kung totoo yun, pero ang paliwanag ko lang, marami kasi akong pinapakain pusa sa Batangas.
Ito ka na lang. Ha? Dito ka na lang.
Baka nasisense niya na mabait ako sa pusa. Or baka naman ang lola ko sinasabing payapa na ako, huwag niyo akong alalahanin.